Sa gitna ng nararanasang matinding init sa bansa, tiniyak ng Kamara na handa silang bumuo ng mga bagong panukala at hakbang na tutugon dito. Samantala, tutol naman ang grupong ECOP na bumuo ng bagong kautusan para sa kapakanan ng mga empleyado sa gitna ng tag-init. Si Mela Lesmoras sa sentro ng Balita Live.
Audrey, may mungkahi ang ilang industry sectors kung paano nga ba iba yung matutugunan itong matinding init ng panahon na nararanasan sa iba't ibang panig ng bansa. Ang pamahalaan naman patuloy ang pagtitiyak na maayos ang kanilang pagtutok dito para naman sa kapakanan ng ating mga kababayan. Sa isang forum ngayong araw dito sa Quezon City, tiniyak ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na nakahanda ang Kamara na bumuo ng mga bagong panukala at hakbang kung kinakailangan ukol sa matinding init na nararanasan ngayon sa bansa. Sa Kamara mula pa noong nakaraang taon, makailang beses na anya silang nagsagawa ng pagdinig ukol sa El Nino at handa naman silang magpatawag muli ng hearing para ibayo pang matalakay ang sitwasyon ngayon.
Meron pong plano ang ating chairman na ipagpatuloy po yan. No? Dahil importante po ito, no, na ginagawa natin dahil alam naman ninyo pag El Nino or La Nina man for next year, ang apektado po nito ang ating food production, which means apektado ang ating food security. Food security is a national security issue. And then ang isa pa nito, apektado naman yung kita po ng ating pong mga magsasaka na siya po nating dapat pangalagaan dahil sila po ang ating food security soldier.
Maraming sektor ang umaaray ngayon hinggil sa matinding init. Pero ayon naman kay Philippine Association of Salt Industry Networks o PhilAsin President Gerard Khonghun, iba ang sitwasyon sa kanila. Sa salt industry kasi, mas gumaganda ang produksyon kapag mainit kaya't inaasahan nilang mas marami pa silang maipoproduce na asin ngayong taon. Bilang pag-iingat naman sa panahon, may mga hakbang na rin silang ipinatutupad para sa kanilang mga magsaka at sa iba pang tauhan para ligtas pa rin.
To address the heat, I will like to share with you a simple practice that we do in our salt farm and our salt farmers. You can get a face towel or a towel. Basain niyo po ng ordinary water. Tapos, itapat niyo po sa electric fan. Mga 30 seconds, no? That's called evaporative cooling. The water will evaporate. Lalamig po yung tuwalya. Tapos yun po ang ipahid nyo sa mukha nyo, sa balikat. I tell you, it's very cool. It's very effective. And it's very affordable. It's very cheap. It's free.
Kasama rin sa forum kanina si Employers Confederation of the Philippines President Sergio Ortiz Luis Jr. At para naman sa kanya, ngayong sobrang init ang panahon, kailangan ay kanya-kanya ring pag-iingat ang mga kumpanya sa kanilang mga empleyado. Pero tutol naman siyang bumuo ng bagong kautusan ng gobyerno ukol dito, tulad ng pag-institutionalize sa work-from-home system dahil bawat, bawat workplace iba-iba naman anya ang kondisyon. Dagdag lang din tungkol naman sa inflation, bagamat bumilis muli ito sa bagong datos, para sa ECOP hindi pa ito nagme-merit ng taas sahod. Audrey, sabi nga kanina pa ni Sergio Ortiz Luis ng ECOP, no? At talagang bagamat maraming humihiling na grupo nito nga taas sahod, alam naman natin sa Senado at sa Kamara ito nga yung isa sa mga panukalang tinututukan at sa Senado nga ay nakapasa na yan. Sabi niya, ang mga taas sahod kasi ay dapat ay talagang masusing pinag-iisipan at talagang may sapat na basehan bago ipatupad. Kaya kahit nga bumilis yung inflation, ang sinasabi niya ay talagang dapat ang mangyari ay todo tipid na lang din sa ating mga kababayan. Audrey?
Okay, Mela, kanina maraming suhestyon yung mga mambabatas kung paano maiibsan yung epekto ng El Nino. Pero meron bang naka-line up na panukala na handa nilang ihain sa Kongreso para maibsan yung epekto ng tag-init o ng El Nino?
Audrey, mainam na lang din na natanong mo, no, even mula noong budget season noong nakaraang taon nga, noong 2023 para sa General Appropriations Act of 2024, isa na yan sa talagang kinonsider ng mga mambabatas na para nga anumang mangyari ay may sapat na pondo ang pamahalaan para nga matugunan yung mga epekto ng El Nino, partikular na nga ngayon yung matinding init. Audrey, no, nai-incorporate na nila yan sa national budget at ang sinasabi nga, tulad ni Congressman Wilbert Lee, handa silang maghain pa ng mga panibagong measure kung kakailanganin, lalo na nga sa sektor ng agrikultura. Audrey?
Okay, Mela, doon naman sa ECOP, ano, kung sila'y tutol para bumuo ng mga bagong kautusan para sa kapakanan ng mga empleyado, sila ba'y mayroong suhestyon o alternatibo?
Audrey, kanina nga, no, ang sabi nga ng ECOP, maganda daw yung mga kumpanya ngayong tag-init ay magbigay naman ng mga libreng tubig sa kanilang mga manggagawa dahil nga yung iba kasi ang sinasuggest dapat Ipatupad din kung sa mga eskwelahan ay nagsususpinde ng klase. Dito naman sa mga workplace, dapat ay payagan din nila yung mga work from home. Kasi Audrey, kahit aircon yung mga workplace, eh, paano naman yung travel? Siyempre, marami sa ating mga kababayang manggagawa nagko-commute, talagang naiinitan din sa matinding sikat ng araw. So yun nga yung mga kino-consider. Pero Audrey, sabi nga ni Sir Sergio Ortiz Luis, ay talagang kailangan bawat workplace, very unique kasi ang sitwasyon sa bawat workplace, kailangan din namang pag-isipan mabuti ang bawat hakbang. Ngayon, Audrey, no, kung yung trabaho naman ay hindi kailangang physically present yung mga manggagawa, syempre pwede pa rin naman dyan yung work from home. And even now, may mga kumpanya namang nagpapatupad niyan. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.